Unang-una, binabati ko ang aking mga subscriber. Aking ipinapaalam sa inyo na itong ating channel, Sabong Tips and Talks, ay papalitan na natin ng ibang channel name. Uh, nalulungkot ako kasi nga ginawa natin itong channel na ito kasi nga gusto nating mag-share ng you know, mga kaalaman or topic about sabong. Pero sad to say, uh, ang mga topic na yan ay uh, striktong <laughs> ipinagbabawal dito sa ano sa platform ng YouTube. So wala tayong magagawa. Kailangan nating sumunod kay YouTube kasi nga pumasok tayo dito eh. Kaya humihingi ako ng paumanhin sa aking mga subscriber na uh, maiiba na itong ating channel. Pero huwag kayong mag-alala, uh, gagawa rin naman pala, pa rin tayo ng ano ng mga video, uh, for example, uh, farm visiting, ganyan. Pero talagang hindi na tayo nakapokus doon, no? So humihingi ako ng pasensya sa inyo kasi nga alam ko yan yung mga inaabangan ninyo. Kaya nga nitong matagal-tagal na rin, mga ilang buwan talagang hindi ako nag-upload ng video about dito sa ating channel kasi nga uh, about kung ano itong ating channel kasi nga uh, pati yung ating <laughs> pati, ito, pati yung ating ads ay tinanggal ni YouTube kasi nga bawal na bawal yung ating mga video na ginagawa. Bawal na bawal yun sa YouTube. So mahirap din kasi kapag tayo yung ano, tayo yung lalabag o uh, kumbaga di natin susundin si YouTube kasi nga sila yung ating amo eh. Mas pipiliin nating sumunod sa kanila kasi nga uh, sila yung ano, sila yung uh, gumagawa ng mga panuntunan dito sa YouTube na dapat sundin ng mga taong pumapasok sa YouTube, sa pag-YouTube. So, aking taos-pusong pagpapasalamat sa aking lahat ng mga subscriber sa channel na ito. Uh, naway, andyan pa rin kayo uh, susuporta sa channel na ito. Mag-iiba man ang pangalan nito, mag-iiba man ang, ang mga video na ating i-upload dito. Uh, umaasa pa rin ako at <laughs> nasanay andyan pa rin kayo uh, susuporta at susubaybay dito sa ating channel na ito. Uh, sige lang kasi nga Sa Facebook, gagawa tayo ng ano, ng ating page doon para doon pwede, pwede rin ninyo tayong susundan doon. Pero basta dito sa channel natin na ito sa YouTube, paumanhin po talaga kasi nga talagang sobrang pinagbabawal ni YouTube yung mga topic na ating ginagawa dito sa YouTube. So, I hope andyan pa rin kayo mga repapits, susuporta at manunood pa rin sa ating mga future videos na i-upload sa channel na ito. May iba man ang pangalan ng channel na ito, may iba man siya, pero talagang sisiguraduhin ko din sa inyo na talagang may aral at may sense pa rin yung ating mga video na i-upload dito. Para sa lahat, para sa inyo. Again, sobrang salamat talaga sa aking mga subscriber, mga sumusuporta sa akin sa channel na ito, Sabong Tips and Talks. Sobrang, sobrang pagpapasa-, pagpapasalamat ko sa inyo. Sa inyong suporta, sa inyong pag-subscribe sa aking video, ah, sa aking channel, papanood ninyo sa aking mga video. Sobrang salamat talaga sa inyo. At naway, again, sana andyan pa rin kayo, susuporta at manunood pa rin sa aking mga future videos. Ah, ingat po kayo palagi mga, mga idol ko na nag-subscribe sa akin at mga sumusuporta sa akin at sa mga nanonood ng ating videos. Salamat po talaga.